Good morning, maulan na umaga sa ating lahat. Ayan. Umuulan. Available po ngayon yung ating mga baka. Kakarating lang kagabi. Ayan, may malaki, may maliit, may patabain at alagain. Available po. Madami po yan. Madami po kayong pagpipilian. Maulan lang, maulan. Eh, ano pa po tayo doon sa kwadra. Tayo po tayo doon sa kwadra. Yan po, available po. So, meron pa tayo dito sa taas. Papaligo na din po. Papaliguan po yan lahat. Dami po kayong pagpipilian. Medyo tubal pa. May mga gwapo, may mga sungayan. Pa ako kumain. Yan, sa mga naghahanap po ng alagain, yan po, magaganda. Maganda po lahat ng ating baka ngayon. Yan, may patabain, alagain. Pili lang po kayo, madami pong available, mga bossing. Yan, ito, quality to. May maliit, may malaki. PM lamang po, mga bossing.